Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masaya ang aura pag kasama ang pamilya na maasikaso sa dapat na gagawin sa pamamahay, at kung nasa trabaho ay matyaga at walang katamaran sa isipan para makatapos ng maayos sa hanap buhay, para makakuha ng pwedeng tumaas ang sweldo, may ugaling maunawain na mapanuri na maingat lalo na sa mga usapang pera, malambing sa pagmamahalan, pero may kadaliang magduda sa bagong makakausap, ayaw ng madali ang pagkita ng pera, may takot sa karma ng kamalasan na mabalikan, may kaluwagan magpapalabas ng pera sa pamilya. Aries, mga numero sa loto number thirty, number twenty-three, number forty-two, number twenty-nine, number seven at number eighteen. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa pakikipag-usap ang gusto ay mabilis na usapan na walang paligoy-ligoy. May ugaling mahaba ang pasensya sa gawain sa trabaho, wala sa isipan ang pagseselos kagad, may tiwala sa minamahal, at maingat sa pera, laging mapag-ipon ng pera, para may gagamitin na mapasaya ang pamilya. Kung nasa trabaho mas nanaisin na makagawa ng nag-iisa, may isipang matahimik, mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan, malambing sa pagmamahalan. Taurus, mga numero sa loto number thirty-five, number six, number twenty, number twenty-eight, number forty-three at number seventeen.
Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, may isipang na matalas, na matalino na madali maiintindihan ang mga sinasabi
ng kausap, at may maunawain na ugali sa trabaho at maging sa pamamahay para mapasaya ang pamumuhay ng pamilya. Laging una sa kanya ang mabigyan ng kasiyahan ang buhay pamilya. Ayaw ng usapan na suhulan ng pera at mga kaberdehan, may katapangan ang ugali na nakatago, maaruga sa magulang, laging handa makatulong sa lahat ng oras, malambing sa pagmamahalan. Gemini, mga numero sa loto number thirty-six, number twenty-three, number twenty-five, number seven, number thirty at number fifteen.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling nanini. Gurado sa lahat ng mga ginagawa sa hanap buhay at maging sa tahanan, laging iniisip maayos na pananalita ay hindi basta mapapaaway sa ibang tao, at kung nasa trabaho ay may maselang ugali, ayaw ng mga usapang walang kaugnayan sa trabaho, laging maaruga sa pamilya lalo na sa kalusugan at may kaluwagan magpapalabas ng pera sa pamilya, at kung may nasabi sa pamilya ay gagawin ang naipangako, wala sa isipan ang magselos, laging may paniniwala sa minamahal. Cancer, mga numero sa loto number twenty-two, number twenty-one, number eleven, number thirty-five, number forty at number seven. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, hindi kagad nagtitiwala. Para makaiwas sa suliranin at laging masipag para mabigyan ng maayos na pagkain ang pamilya at katahimikan na buhay, madisiplina at laging nasa isipan ang maging masipag ay makakagawa ng ikakasaya ng pamumuhay. Kung nasa trabaho ay maingat at ayaw ng usapan na paligoy-ligoy, may matapang na ugali, at kapag magsasalita ay maingat para walang makakaaway na tao, hindi basta magagawang magpautang at malambing sa pagmamahalan. Leo, mga numero sa loto number fifteen, number forty-five, number thirty-one, number twenty, number five at number fourteen. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may isipan pa rin na
Mapagsuri na may ugaling maselan na nakatago, laging magsasabi ng matapat sa isasalita at laging may positive energy sa pag-iisip, para magtrabaho dahil kikita ng maayos na pera, masipag sa mga ginagawa para makagawa ng pag-unlad sa pamumuhay, at laging hangad ang makaipon ng maayos na pera sa pagganda ng buhay pamilya, may kaluwagan magpalabas ng pera sa pamilya, na maasikaso sa pagkain sa pamamahay. Virgo, mga numero sa loto number twenty-eight, number twenty-one, number eleven, number thirty-two, number twenty-seven at number fifteen.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, ayaw ng mga kwentuhan at usapan na walang kaugnayan sa trabaho na masipag. Sa dapat na magawa, may katapangan ang pag-uugali ngayong Araw na laging mapagmasid, at laging nanunuri kung nasa trabaho para makaiwas sa mga pagkakamali o matambakan ng mga gawain, wala sa isipan ang sumama sa mga good time para sa pamilya ang pera na kinikita, maaruga sa magulang at handa laging makatulong, at hindi gagawa ng mga bagay na pwedeng masira sa hanap buhay, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Libra, mga numero sa loto number eleven, number thirty-three, number three, number twenty-nine, number forty at number nineteen. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may katapangan ang ugali na kayang ilabas pagkailangan, na madisiplina. Sa sinasabi at ikikilos, may maunawaing ugali kung nasa mga gawain sa trabaho at ayaw ng mga kausap ang mga sinungaling, ayaw ng utangan ng pera na usapan hanggat maaari para walang makakaaway na tao, maaruga sa pamilya at sa mga pagkain para maging mas maayos ang bawat kalusugan, at wala sa isipan ang magselos na malambing sa pagmamahalan, na maingat sa mga ginagawa ng patuloy na may pagkakakitaan. Scorpio, mga numero sa loto number nine, number thirty-seven, number twenty-four, number thirty-six, number forty-two at number one. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, maingat sa pagsasalita dahil ayaw ng may makakaaway, may katapangan ang ugali ngayong araw at hindi kagad nagbibigay ng pagtitiwala, masinop sa mga gamit sa tahanan lalo na sa kabuhayan sa pamamahay, masinop sa ginagawa at hindi gagawa ng mga bagay na pwedeng mawalan ng hanap buhay. Kung nasa trabaho ay mas gusto ang matahimik na araw kung gumagawa na ayaw ng kwentuhan, may kaluwagan magpalabas ng pera sa pamilya. Sagittarius, mga numero sa loto number twenty-four, number fifteen, number twenty-seven, number thirty-nine, number six at number thirty. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung nasa trabaho ay madisiplina, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, naka pokus sa mga ginagawa, para sa ikagaganda ng mga gawain.
Sa trabaho, may ugaling matahimik sa mga ginagawa at ganoon din sa tahanan at maaruga sa pamilya, na gumagawa para mapasaya ang tahanan, at ayaw ng mga usapang mga usapang tuksuhan ng pagmamahalan, malambing sa pagmamahalan, na may kadaliang magselos ngayong araw na matahimik pag umiiral na ang pagseselos, at hindi nakikisuyo sa ibang tao para walang babayaran na utang na loob. Capricorn, mga numero sa loto number thirteen, number twenty-five, number forty, number forty-four, number thirty-five at number nineteen. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matyaga at may isang salita na gagawin kung nasabi, hindi magpapataan sa mga ginagawa para sa pagkita ng maayos na pera, maingat ang ugali, ayaw ng mga usapang may pag-utang ng pera at kung nasa trabaho, ay may istriktong pananalita na laging mapanuri ang isipan, at hindi basta magtitiwala ngayong araw pagtungkol sa pera, sa mga suhulan o palusutan na mga usapan at ayaw ng ganoong usapan sa trabaho, malambing sa pagmamahalan. Aquarius, mga numero sa loto number eight, number twenty-nine, number twenty-four, number forty, number thirty-six at number five. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay mapanuri. Ang isipan na matalino mas gusto, ang masasayang usapan sa pamilya para makakabuo ng good vibes ng swerte sa tahanan, laging sinisigurado ang mga trabaho kung nasa trabaho ay maingat sa mga ginagawa, at may katapangan ang ugali ngayong araw, hindi nakikisuyo sa ibang tao para walang utang na loob na dapat na babayaran, may kaluwagan sa paglalabas ng pera para sa pamilya. Pisces, mga numero sa loto number twenty-one, number twenty-seven, number fifteen, number thirty-one, number five at number twenty-three.